Ayan, kamusta na po tayo mga langga? Ayan. Noong uh, January five ay ginanap ang Golden Globe Awards na ang host nito ay si Nikki Glaser. At doon sa kanyang pag-host ay sinabi niya na God created the universe with zero mention. At sinabi pa niya, lahat ng nanalo sa Golden Globe Awards ay walang nagpasalamat sa ating Panginoon. At sinabi pa niya, no surprise of this godless town. So, nakakapanindig balahibo yung mga binitawan niyang salita. Ang hayagang napagkutyan niya sa ating Diyos na buhay. So isang araw, pagkatapos ng Golden Globe Awards na yon, nangyari ang wildfire sa Los Angeles, California. So tinupok lahat ang mga bahay at ang lugar na iyon ng Palisades ay maraming mga mayayaman at mga bilyonaryong artista ang mga nakatira doon. So lahat yun, tinupok ang kanilang mga pag-aari, walang natira. So sinasabi dito sa Marcos three verse twenty-nine, ngunit ang sinumang lumapastangan sa Espiritu Santo nang wala ay walang kapatawaran, sapagkat siya ay nagkasala ng walang hanggang kasalanan. At ito rin ang sinasabi sa Matthew twelve verse thirty-one, kaya't sinasabi ko sa inyo, mapapatawad ang anumang kasalanan at paglapastangan, ngunit hindi patatawarin ang paglapastangan sa Espiritu Santo. Kaya hindi natin pwedeng hamakin ang banal na Espiritu. Amen.